Mukha kang pera! Mukha kang pera! Hindi pa ba sapat ang milyones na nakuha mo sa pamilya namin, ha? Kulang pa ba? Na kaya mong magnakaw ng relo? Na kaya mong pumatay ng tao para sa pera? Ayan! Pulutin mo ang lahat ng yan at magpakasasa ka sa pera habang nabubulok sa kulungan ng nanay mo! Look at where your greed has brought you.
Hindi ko kailangan ng pera. Ang kailangan ko, hustisya para doon sa nanay ko na pinakulong niyo! Hindi ko kailangan ng pera niyo! Wala akong pakialam sa pera niyo!
Hustisya? Hustisya! Hustisya! Hustisya gusto mo? Magsama kayo ng nanay mo doon sa kulungan. Hmm?
Guard! Guard! Kunin niyo na tong mamamatay tao na to! And never, ever come back!
Madam, kailangan na po lumabas. Ngayon na po.
Ilabas niyo na!
Madam, please. Labas mo na yan. Madam.
Umalis ka na!
Labas!
Madam!
Out!
Get her out of here! Lock that gate!
Ayun po, ma'am.
Ito na. Madam Vivian, anong ginaubra mo dire? Ha?
Gusto ko lang malaman kung bakit mo inako ang pagkakalason ni Tata sa balay ko. Kung bakit mo inako ang krimen na ginawa ni Tata.
At kayo naman, bakit parang sa tono ninyo, eh siguradong sigurado kayo na si Tata ang naglason kay Ma'am Margaret?
Eh ano pa nga ba? Kanino bang batchoy nakitaan ng pesticide, ha?
Kakaiba ka rin, ano? Hindi namin kayang manakit ng kapwa namin, lalong-lalo na si Tata. Malay ba namin kung paano napunta yung laso na yun sa paninda namin? Saka alam mo ba, inako ko lang yung kasalanan na yun dahil ayokong makulong ang anak ko. Wala kaming kasalanan. Naintindihan mo ba yon? Hindi ako natatakot sa'yo! Bibigyan ako ni Tata ng abogado. Lalaban kami at lalabas lahat yung baho ninyong mag-ina. Lalabas lahat!
Ang tapang mo? Ang tapang mo? Hmm?
Talaga!
Tingnan mo nga itsura mo. Para kang daga. Daga na wala nang mapuntahan dyan sa loob ng kulungan mo! Hmm? Hindi lang tong kaya kong gawin. Yan si Tata. Humanda siya. Pahihirapan ko siya na siya mismo ang kusang pupunta dito para samahan ka dyan sa loob ng kulungan mo. Hmm.
Kita mo? Kita mo? Napakasama talaga ng ugali mo! Ha? Di lumabas din ang katotohanan na kayong mag-ina ang nasa likod ng panggigipit sa amin! Ano?
How dare you say that? I didn't say anything like that. Don't you put words into my mouth, ha? Kayo talagang mahihirap. Ang hilig niyo talagang magsisi sa ibang tao yang yang storya ng buhay ng kahirapan ninyo.
Hindi matatakpan ng yaman mo ang sangsang ng ugali mo! Ang pangit!
Ha? Bakit?
Oo!
Sinong nakakulong?
Oo, talaga!
Ikaw!
Talaga!
Ikaw!
Talaga! Sige, sige!
Ikaw!
Yan ang gusto ko.
Oo! Ay! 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 Ay!